Hello mga kabibs! It's me, Neisha, your babes! Welcome back to my channel. For today's video mga kabibs, since three days na ang aking mga biik, so kailangan na sila putulan ng mga buntot. So ngayon mga kabibs, ipakita ko sa inyo ang pinaka madaling paraan at pinaka-safe na paraan sa pagputol ng mga buntot ng mga piglets. So just watch and learn mga kabibs! Mga kabibs, since almost thirteen years na kami na nag- nag-alaga ng mga baboyan, based on my experience, ito lang ang ito lang ang pinakamadali at pinaka-safe na paraan sa pagputol ng buntot ng mga piglets. Kasi na-try ko na yung iba na ginagamitan ng blade or scissor na hindi hinihit. At merong mga, merong mga situation na may pagdurugo na na-experience sa mga biik. So, para sa akin, ito lang ang pinaka-safe na paraan. So, first, kailangan mo i-hit ang gunting or scissors. I-hit siya. So, bakit nga ba i-hit yung scissors mga kabibs? Para iwas sa pagdurugo. Kung magdurugo man yung buntot, konti lang. So, ito yung pinaka-safe. So, try ko ha. Tingnan nyo mga kabibs. Just watch and learn. So, ito. Oh. Oh, walang dugo.
two, four, six, eight, ten, twelve. Tatlo na lang.
Sige, tara, tara. Ah, luyo na. Ano na?
Na? Ito na ang itsura ng biik na naputulan ng buntot, mga kadudes.
So, ngayon mga babes, nakita nyo na no, ang pinaka safe at madaling paraan sa pagputol ng buntot. So, I'm sure meron na namang magtatanong nito kung bakit nga ba kailangan putulan ng buntot ang mga biik. Since advance akong mag-isip mga kabibs, sasagutin ko na lang ngayon kung bakit nga ba kailangan putulan ng buntot ang mga biik. Ang unang rason mga kabibs kung bakit kailangan putulin ang buntot ng mga biik is para kung malaki na sila ay hindi sila magka-problema mga kabibs. Kasi pag two months na sila mga kabibs, sobrang makulit na yung mga baboy. Maaring kagatin nila yung mga buntot nila. So, sugat-sugat yung mga buntot nila mga kabibs at maaring mag-cause ng infection mga kabibs. At isang reason mga kabibs kung bakit putulan ang buntot ng mga biik is pag lumaki na sila o di kaya gawin silang inahin mga kabibs. For example, ito ipakita ko sa inyo. Ito mga kabibs, ipakita ko yung example kung bakit kailangan putulan ang buntot ng biik. Ito yung inahin ko. Kapag hindi mo pinutulan yung buntot niya, so sigurado ako hanggang dito yan. Mataas yan ang, ang buntot hanggang dito siguro yan sa sahig. So, sa tuwing mga, sa tuwing mga anak sila mga kabibs, may mga dugong umaagos. Siyempre, yung mga inahin, igiwang-giwang, igan-ganon nila yung buntot nila mga kabibs. Igiwang-giwang nila yung mga buntot nila mga kabibs. So, maaring yung mga dugo sa sahig mga kabibs, tumalsik kung saan-saan. Maari, maari pang matamaan yung nag-alaga o nagpaanak ng baboy mga kabibs sa tuwing mga anak sila at mataas yung kanilang buntot. Tumalsik yung dugo kung saan-saan. Tumalsik pa sa mukha ng nagpaanak. So, dapat lang talaga mga kabibs na putulan yung buntot nila. Dapat ganito lang kaano, kataas. Kasi kung hindi to pinutulan, siguradong abot to dito. Abot to dito sa sahig mga kabibs. Ito na itsura nila mga kabibs. Tingnan niyo yung mga buntot nila. Shout out na pala kay si Sally Doctolero. May tanong si Sally last vlog ko mga kabibs. Sabi niya, ganyan ba talaga ang kulungan? Parang napakasikip. Sakto lang sa kanya. Di siya makakilos. Di siya makakilos mabuti. So si Sally, so si Sally Doctolero, sagutin ko yung tanong mo sa next vlog ko, sis.
Huwag mo na ngayon sis kasi sobrang busy pa ako. At nahanap ko pa yung measurement namin kasi, or tape measure namin kasi kailangan ng tape measure pang ano, pang sukat ko sa farrowing pen. Kasi para masagot yung tanong mo kung bakit, bakit ang sikip-sikip, bakit ang sikip-sikip ng nilalagyan sa inahing baboy? Bakit tamang-tama lang sa kanila? So, yung tanong mo sis, sasagutin ko next vlog. And that's all for today's video mga kabibs. I hope may natutunan kayo sa aking vlog ngayon. And I hope nag-enjoy kayo sa panonood sa aking mga videos. And sana naman huwag kayong magsawa sa aking mukha at patuloy, at patuloy niyo akong suportaran mga kabibs. Thank you for watching mga kabibs! Bye-bye! Mwah!